So after nyan, ano pang kakainin mo doon sa loob?
Wow! Ha?
<laughs> Siyempre, dadagdag ka pa.
Hindi, uh, siyempre.
Hello guys! Welcome to my vlog. Uh, kasama ko yung kaibigan ni uh, Fatum.
Hello!
Ano pangalan mo?
Si Kuraisa.
Ah, Kuraisa. Ayan. So for today's vlog, so nag-invite si Madam Patum na kakain daw kami ulit sa Shabu Shabu. So this is your first time?
Yes. Yes, first time makakain ng shabu shabu.
Mm. First time niya to guys na kakain ng shabu shabu. So
Ano ba yung shabu shabu? Talagang amaze sa akin.
para ma ma-try niya.
<laughs>
So by the way guys, ito kaibigan ni Patom. So for how many years na hindi, hindi kayo nagka, nagkita ni Patom?
Mm, more than twenty years, like that.
twenty years. So so ngayon ngayon pa lang kayo magkikita.
Uh, twenty-three, like that. Inshallah.
Inshallah.
<laughs>
Okay. Anyway, so mamaya see you around. So magkikita sila ni Patom at kakain kami sa Shabu Shabu. Sige, bye for now.
Hello mga kapahak! Ay, mga kapahak, hindi pala. Mga anong tawag sa vlog mo?
Ka mga idol. <laughs>
Hello mga idol! Nandito kami sa mga, sa kanyang uh, vlog. Manood kayo ha!
Oo. Kasi nga, nag-aya si Patum ng uh, Shabu Shabu.
Shabu Shabu.
O, so first time daw nung kaibigan mo kakain ng Shabu Shabu.
First time niyang kakain ng shabu shabu at ipatitikim natin sa kanya yung basta't bawat baguhan dito na pumupunta sa Dubai, patikim natin yung shabu shabu kasi alam natin na gusto natin ng shabu shabu.
Mm. Mm. <laughs>
Uh, parang ano na rin yun, parang uh, para-paraan na rin yun, para makakain din ako.
Tama, tama. Mm. So see you later guys. So titingnan nyo, kakain kami ng Shabu Shabu.
See you later!
Okay, bye for now.
Bye-bye!
So ayun na nga mga idol, nandito na po kami sa Satwa habang pinaparking ko yung aking sasakyan. Syempre, nauna na sila Ma'am Patum doon sa Nihao Restaurant. So kami naman ni Orak ay nahuli na mga idol. So ayan, sumunod na po kami sa kanila at papasok na po kami dito sa Nihao Restaurant. Okay. At syempre mga idol, bago kayo, bago kami mag-start, ituturo ko muna kayo. Ito yung mga sauce nila. Syempre yung mga pansit, ayan. O makikita nyo, napakasarap mga idol. Itutour ko muna kayo sa mga menu nila dito kung anong meron. So kung ayaw nyo magluto, ayan, may siomay pa mga idol. Meron tayong mais. O, di ba? Ayan. Tapos dito naman na side, mga matatamis. O, mayroon pang buchi. O, ayan. Yung mga iba, hindi ko alam yung pangalan. <laughs> Ito, mayroong uh, sushi. Ayan. So kung ayaw nyo magluto mga idol, so mayroon na, na ditong uh, luto na na mga pagkain at pwede nyo na ang kainin. Ayan.
Ayan. Tinutur ko po muna sa inyo. Tapos punta tayo dito sa mga uh, fresh na pwede nyong lutuin. Ayan, mga kikiams, mga uh, uh, shrimp ball. Ayan. So nandito po lahat mga idol. Yung, uh, ayan, kagaya nito, may crab, may shrimp. So may mayroon ding vegetable. So nandito lahat. Kompleto na for only sixty-nine dirham. Makakain nyo na po lahat mga idol yung paborito nyong shabu shabu na pagkain. Ayan. Hmm. Pero take note mga idol, dapat malakas kayo kumain dito. Kasi pag mahina kayo kumain, lugi po yung binayad nyo na sixty-nine dirham. Oh, di ba? So lahat po yan, unlimited hanggang sa gusto mong maubos, hanggang sa kaya mong maubos, wala pong problema at hindi po bawal.
Albadaanan to kuya, di ba? May kukunin ako dito kuya malapit. Okay lang sa'yo?
Daanan natin, sige.
Daanan natin.
Saan ba banda?
Dito lang, hindi ko alam kasi tatawagan yung babae. Hindi ko siya na-chat kanina. Ito lang, kuha ko yung number.
Tawagan mo.
Mamaya lang pa naman. Tagulog.
Ano na? Ano na? Nagsarap na.
Excited. Sobrang sobrang excited niya. Grabe yung sigaw-sigaw niya doon sa bahay.
Mm.
Love.
At syempre, kumain na ako mga idol kasi nga nagutom na ako. Ayan. Ayan, pang ano na yan, pang buong araw na kainan na yan. <laughs> O, di ba? Sinadya ko talaga magpagutom para marami ako makain today. So, inuna ko muna yung pansit kasi sabi nila ang pansit daw ay pampahaba ng buhay mga idol. Siyempre, may butchi din tayong katabi pang matamis. Kumbaga, para sweet o, di ba? So, yan muna yung inuna kong kinain. Sarap na sarap ako mga idol. Maraming salamat, uh, Madam Patum sa treat for today. Ayan, busog na naman si Kabayan. O, di ba? Laki na subo ni Kabayan. Ayan, ganyan talaga ako guys. Pagpasensyahan niyo na, o, di ba?
Na.
Bibidong.
Yun oh, yung ang ang mga madam nagshabu-shabu.
Lobster sa shabu shabu.
Mamaya, bangag kami.
<laughs>
<laughs>
Ano yung mga kinuha nyo?
Uh, lobster, kahit na walang lobster, ginano, crab.
Mm, crab. <laughs>
Ayan, marami kaming kinain. Uh, ngayon,
Sinulit, sinulit talaga for the long time na hindi kami nagkikita, for the long time best friend. <laughs>
solid.
Ay, ibig sabihin, best friend pala kayo since high school or ano?
Solid. Best friend.
Grade one.
Grade one.
Grade one.
<laughs>
<laughs>
Pero tatanungin kita kasi ito, comedy siya sa mga vlog niya.
Okay.
So, nung kabataan ba niya, nakikita mo na siya na palatawa talaga?
Yes, laging ganyan. Kahit yung pikon na pikon ka, inis na inis ka na sa ginagawa niya, parang pinapatawa ka pa rin. Ganyan na yan siya eh.
Ah, so gano'n na talaga siya.
Ganyan na talaga yan siya.
Hmm. Kaya kinagigil.
Hindi yan siya marunong magalit eh. Kahit na galit na galit ka na sa kanya, papatawanin ka pa rin.
Mm.
<laughs> Kaya ganyan na ganyan siya.
Mm. <laughs> Ganyan na ganyan, oh. Kaya kinagigiliwan talaga ng mga ano niya, followers.
Yes. Yes.
Aray!
<laughs>
Ganyan. Sige, ikaw, para makita kasi mong naong kuray sa ha.
Makita ang kabuuan.
Mm.
So after niyan, ano pang kakainin mo doon sa loob?
Ha?
<laughs> Siyempre, dadagdag ka pa.
Hindi, uh, siyempre, siyempre, safety tayo. Ito lang muna for now.
For now.
Ayokong mag may sasabihin sila.
<laughs>
Kalahati lang yung katawan kasi ay may tinatago ako sa baba.
Oo, dito lang tanda.
Nagda-diet, nagda-diet kasi eh.
<laughs>
Nagda-diet.
Tingnan mo, ako, malayo ako sa mga pagkain nila. Ito lang, oh.
Mm.
Tama na yan.
<laughs>
Yan ang magandang magshabu-shabu.
Guys, ayan, natapos na.
Walang... Ah.
Ay, thank you. Ayan. Alam, mga tapo pa yung sabaw.
Come, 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 come.
Kaunti na lang natira. Ayan, naubos. Busog na busog. Ang laki na ng tiyan ko. Ayun ang isa pa, oh, nabusog na. Ayun.
Open ano na. Open mo bonus na.
Nag-take home pa.
Ha? Ha?
<laughs>
<laughs> Oo. Oh, ah. <laughs> Nagulat ako.
Narinig.
Okay na yun.
Ito yung magandang shabu shabu. Talagang, talagang ano, si, simot.
Inulit talaga. Sinisimot lahat.
Guys, kung kayo ay malakas kumain, so i- i- ano to, sulit. Pero kung mahina kayo kumain, uh, lugi kayo sa binayad na sixty-nine dirham. Kagaya kay Orak, di ba? <laughs> Pero kagaya sa atin, okay lang kasi malakas tayo kumain.
Ako kung pwede nga lang hanggang bukas na tayo rito eh, hindi pwede.
Hindi pwede.
Yan o. Simot, sarap. Yan. Ah. Okay na.